Don't be surprised if I love you for all that you are.
Hi, good evening po mga kasutil. Uh, today's video po ay haranahin ko muna kayo ng isang hayop. <laughs> Haranahin yan. Kakanta po muna tayo ng isang favorite song ko. Favorite song ko nung mga nineties yan. So ito po ay, ito pong artist na ito ay favorite ko talaga. May pagkarakista po ako ng kaunti nung kabataan ko. So ito po ang ating kakantahin ay Head Over Feet ni Alanis Morissette. So sana nga po yung tayo makapiright. Titingnan natin kung ano. So ayan po ating i-play na. Ah, pagpasensya na niyo na po ang aking boses at uh, gusto ko lang pong kumanta, trip ko lang. <laughs> So share ko po sa inyo. So pakinggan po ninyo ang aking mala anong boses? Mala ano? Mala anghel, mala balakatak, mala ano. <laughs> Simpleng boses na uh, kahit hindi kagandahan eh, may, may kahiligan kumanta. So ito po, atin na i-play.
I have no choice but to hear you. You stated your case. I thought about it. You treat me like I'm a princess. Like in the air, you asked how my day was. You've already won me over. In spite of me, don't be alarmed if I fall head over feet. Don't be for all that you are. I couldn't help it. It's all your fault. Your love followed me home. You're so much braver. That's not lip service. You've already won me over. In spite of me, don't be alarmed if I fall head over feet. Love you for all that you are. I couldn't help it. It's all your fault. You are the conditional touch. You held your breath and the door for me. Thanks for your
Favorite artist ko po si Alanis Morissette. Kaya mostly po kapag ka nagkakaraoke kami magkakapatid or nagkakasayahan ng mga kaibigan, palagi pong kinakanta ay kay Alanis at saka kay Avril Lavigne. Yan, yung mga gusto kong ano, mga rakista. That I've ever met. You're my best friend. Took me so long. I never felt this healthy before. I've never wanted something rational. I am aware now. I am.
Ako, sorry po na lobat. <laughs> Bigla na lobat yung phone ko. So, yan lang po muna sa ngayon. And uh, sa totoo lang, mahilig po talaga ako magkakanta rin. Magsasayaw at kung ano-ano pa. <laughs> So, na-share ko lang.
So, yan lang po mga kasutil at uh, nawa nga po nagustuhan nyo ang aking munting uh, pagharana sa inyo. Bali, um, pagpasensya na niyo ang boses ko. Bye-bye! Sa susunod po ulit. So, paano po, thanks for watching.